What is good, everyone, and we're back for reaction. So yes, I'm CruXido Mack and I'm ready to react sa mga nakikita natin o ano man nababasa natin sa internet, lalo-lalo na sa Facebook feed. So yeah, dito may nakita ako ngayong araw lang, Chismosang Ajoma, Ajoma, I don't know if I said it right, but Chismosang Ajoma ang nag-post nito. At ang sabi ay, si Geybin Capinpin.
No filter, no filter. Bitch,
Alam naman natin na sa Capinpin Brothers, si Sir Geybin ang pinaka-head o nagsimula ng lahat dyan. At talagang witty, napaka sarap panoorin na nai-enjoy ko sila alam magkakapatid, mga inside pranks nila at mostly good vibes only. But this time, this is the very first time na may narinig ako na isang negative or a negativity na vibe mula kay Sir Geybin Capinpin. Ano ito? Share ko sa inyo, basahin natin. Sabi ni Chismosang Ajuma, si Geybin Capinpin, na mas kilala bilang Sir Geybin, ay kasalukuyang kinakaharap ng matinding batikos matapos kumalat ang isang screen recording ng kanyang TikTok live sa X or we formerly known as Twitter. Sa video, makikitang masaya siya at biro pang hinahalikan larawan ng miyembro ng Filipino girl group na BINI. So BINI, yan yung upcoming o kilala na siguro sa atin to na I don't know kung gaano kakilala sa atin yung BINI, na si Mikha Lim.
God damn!
I don't know kung sino yan.
Come on now, dog. Come on, man.
Mikha Lim, Mikha Lim. Hindi ito nagustuhan ng mga Blooms, ang fandom name ng BINI. Yung mga Blooms po ay yun yung followers o fandom name o yun po yung isang grupo na mga sumusuporta sa BINI. So, lalo lantaran ang paninindigan ng grupo tungkol sa pagrespeto sa kababaihan, which is good. Palakpakan natin yan.
Nice.
At dahil dito, marami pang fans ang nagalit at tinawag na Sir Geybin na kadiri at bastos.
The fuck does he think he is?
I think he's
You piece of shit.
What?
Who do you think you are?
That is not a very nice words na igamit sa'yo. So, kadiri at bastos. Daw!
No filter, no Bitch bad.
Ipinahayag ng Blooms ang kanilang pagkadismaya sa influencer, lalo na't malawak ang kanyang naaabot na audience kabilang na ang mga batang manonood, which is right. Karamihan pa ng content ni Sir Geybin ay tungkol sa kanyang pamilya at ang kanilang samahan, kaya't labis na kabalintunaan, that is a, what the fuck is that word? Kabalintunaan, I don't know kung ano yon, paki-comment na lang. <laughs> Ang kanyang ginawa sa live video lalo't na may kasintahan siya. Pinupunto ng mga fans na hindi dapat maging kampante ang mga kalalakihan sa pag-o-objectify ng kababaihan.
Nice.
Wow! This goes with the sexual objectification na sinasabi nila. So, hindi raw dapat kampante mga kalalakihan sa pag-objectify sa mga kababaihan. So, yun ang sinasabi rito. At ayon sa mga tagahanga, oh, no, not yet. Kahit pa ito isang layunin, ang layunin nito ay mag-entertain. Ang pagrespeto sa mga babae, lalo na sa mga mas nakakabata, ay dapat laging isaalang-alang.
Daddy, chill.
100%, 100% sure dapat lang ginagawa yon. So, yeah.
Nice.
Let's continue. Ayon sa mga tagahanga, dapat maging halimbawa si Sir Geybin
She don't need no filter, no filter. Bitch bad.
sa kanyang audience. At ang pagtrato ng may respeto sa mga kababaihan ay isang mahalagang bahagi nito. Sa kabila ng kanyang intensyon magpatawa, hindi dapat tinatanggap ang pag-aastang parang okay lamang ang pag-sexualize ng mga babae.
God damn! What the?
Hindi talaga okay ang pag-sexualize ng mga babae. If you think something sexual sa isang babae o sa isang lalaki is still not right. So, inuulit ko po, hindi lang ang sexualization ay hindi lang dapat para sa mga babae, sa mga lalaki din. If you're a woman, if you're an adult lady, kasi di naman dapat yung mga bata na nag-sexualize through woman or man. Kasi masama talaga yon. So, ay inuulit ko, hindi lang pambabae at panlalaki yan. So, pagka ang babae, bago natin pag-usapan yan, balikan natin muna. O tapusin muna natin.
Come on now, dog. Come on, man.
Ayon sa mga tagahanga, dapat maging halimbawa Sir Geybin sa kanyang audience sa pagtrato na may respeto sa mga kababaihan at isang mahalagang bahagi nito sa kabila ng intensyon na magpatawa o magpatawa, hindi dapat tinatanggap ang pag-aastang parang okay lamang ang pag-sexualize ng mga babae. True disclaimer, ang sabi sa artikulong ito ay naglalaman ng mga opinyon at pananaw ng mga fans at taga-suporta ng BINI.
At hindi ito nagre-representa ng opisyal na posisyon ng publikasyong ito. Ang mga pahayag ukol kay Sir Geybin ay batay sa mga reaksyon ng kanyang mga manonood at hindi nangangahulugang ito ay pinagtibay o sinusuportahan ng aming impormasyon tungkol sa kasalukuyang issue. Iyon po ay disclaimer mula sa page na to. So yeah, at Sir Geybin, sa iba pang partido, handa kaming i-update ang nilalaman upang maipakita ang lahat ng panig ng usapan.
She don't need no filter, no filter. Bitch bad.
Ganito dapat, pag nag-report kayo o nag-post kayo ng isang artikulo, lalo't lahat may nasabay, may nadadamay ng mga tao, ay dapat nyong ilagay ang disclaimer at ipaliwanag nyo at ilagay nyo ang inyong reason why you posting it. So, big shout out sa iyo, Chismosang Ajuma. I love that. I'm gonna use this post para sa isang topic na to. So yeah, ayon dito, kung nakikita nyo sa screen, may pop culture screenshot. I said, a content creator is currently trending on X for allegedly sexualizing Mikha Lim of BINI in one of his videos. So, makikita mo dito sa photo na sabi pa sa baba, ang caption is netizens inaakusahan si Sir Geybin na pag-sexualize kay BINI Mikha. Hindi ko alam kung sino-sino to, pera na lang kay Sir Geybin kung sino ang BINI, kung sino, I think I've done a reaction video for BINI, but hindi ko alam kung sino mga member. Mikha Lim. So, pinapakita rito na Sir Geybin ay unang photo ay tinuturo niya. Like this. Tinuturo niya. Pangalawang photo ay mismo yung face ni Sir Geybin is like he's acting like he's kissing the photo on the screen. And the last photo is niyayakap niya with kiss. O ano pa man, kung ano pa man na ginagawa niya kasi nakatalikod siya. So okay, that's fine. So, balikan natin yung sexualization. So sexualization para sa akin, ito ay para sa akin lang. Hindi lang dapat ito na i-apply sa mga babae. I-apply din dapat ito para sa mga lalaki. If one woman is looking at a woman with sexualized, with sensual and sexualized look, that means pumapasok siya dun sa sexualization. He or she objectify this person as a sexual or sensual thing.
God damn! What the?
So ginawa ni Sir Geybin, pasok ba ito sa tinatawag na sexualization?
Maybe yes, maybe not, but kissing a photo, hindi natin nakikita yung mukha niya rito eh. Kung meron picture kayo nakikita yung mukha niya. Kinikiss. Hindi ba pwedeng sabihin natin na hinahangaan niya lang si Mikha Lim kaya kiniss niya yung photo?
Nice.
Before pa mga phone, photos and everything, we have an actual photo. Yeah? The old school photo. Meron tayong ganun. Pag pinapadalan tayo, ano ginagawa natin? Dahil kilala natin o mahal natin yung tao, kinikiss natin. World War 1 and 2, mga photos, mga ganon, ano ang nagbibigay komunikasyon o nagbibigay inspirasyon sa mga sundalo noon? A simple photo. Either photo ng crush nila, photo ng misis nila, o photo ng mga mahal nila sa buhay. Is that called sexualization as well? No, right? If you kiss a photo o a person o artista na hinahangaan mo maglalaki o magbabae, isa kang babae, kinis mo yung photo ni Piolo Pascual o sino pa. Are you sexualizing in it? I don't think so. Unless you kiss that photo, you stick your tongue out, <laughs> and do a French kiss on it. That's sexual. Na may pagnanasa ka na kinikiss mo yon, dinidilaan mo, kinikiss mo, o ano pa man.
God damn! What the?
I forgive kung ano man ang nasabi ko. But just a smack on a photo na hinahangaan mo is, I don't think that's sexualization.
We don't care.
Let me tell you something.
So, I don't get it. For you, sa mga grupo na to, The Blooms, kung mapapanood nyo to, please, don't make it like too obvious na binibigyan nyo ng tawag nun. Instead na matuwa kayo sa ginawa ni Sir Geybin kasi naghahanga siya, ginagawa nyo ng bad publicity itong nangyari.
Daddy, chill.
Even I, sabihin na natin, no, mga back in the days, ang hinahangaan mo, makikita mo lang sa photo. No internet that time. Wala ganun. Pera na lang kung may mapapanood ka sa TV. All you see is that. Photo, magazine, and that. So, yung hinahangaan mo, ano ginagawa natin? Kinikip natin, di ba? Minsan, kina-cut pa natin yun, tapos tinatago natin. Out of everyone na nakikinig dito, lalo-lalo na panahon na mga wala pang cellphone, I know some of you kiss a photo. But you didn't make sex out of that photo. You didn't <laughs> make something really sensual on that photo.
Kasi hinahangaan nyo. Hinahangaan nyo. So, I don't think dito sa picture na to na nakikita ko, mga screenshots na to, three screenshots na ginagawa ni Sir Gabe. First, nakaganon siya. Parang sinasabi niya, ay ito yung ano ko. Hindi ko alam kung ano pinaka ano nito kasi hindi natin nakuha yung mismong screenshot, mismong screen recording. Tapos kiniss niya dito sa mouth. Siguro kung ito may photo na nakaharap at nilalabas na yung dila niya, I would say na sinesexualize niya talaga yung photo ni Mikha Lim. So, I don't see it. Pinapalaki nyo lang ang isang simple thing na paghanga ng isang lalaki doon dahil what? You know, remember, yung lahat ng ginagawa nyo ay magre-reflect yan sa sinusuportahan nyo o iniidolo nyo. Marami yan, nangyari na yan. Let me set example, Shaira. Sa dami ng mga toxic na fan ni Shaira, inaway agad nila, agad-agaran, yung may-ari mismo ng kanta. Ano nangyari? Gustong kasuhan ng copyright si Shaira. Buti na ayos. Anong naging lesson doon? Yung mga toxic fans na basta-basta lang. So huwag niyong hayaan to na ganito na masira si Mikha ng mga followers, lalo na sa dami ng followers si Sir Geybin. Pero alam ko, maintindihan nila to na nothing sexualized here sa nakikita ko. Nothing sexualized sa nakikita ko. But if I see more photos, I will update you kung ano ang nakikita ko, is this sexualizing or not.
Nice.
So yeah, yun lang masasabi ko rito sa artikulo na to. Big shout out sa iyo, Chismosang Adjoma. So yeah. At dito na tayo sa pinakamagandang part na lagi natin ginagawa, ang pagbasa <laughs> ng mga komento. Dahil lahat naman tayo, magagaling tayo sa komento at nilagay natin dyan ang ating mga sarili sa pag-comment. So, huwag kayong magalit sa akin kung ipopost ko to kasama ng inyong mga komento.
I will not hesitate to punch you.
So, first off, Janelle, at sabi niya ay kapit sa Capinpin para umangat. Yan na nga ang sinasabi ko. Nag-iiba yung mga magiging bisyo ng mga tao, lalo-lalo na sa BINI dahil sa ginawa nyo, Blooms. Alright? Take care. Take care ng ano. Take care of your fandom. Hindi ganyan. Sabi ni Julie is only in the Philippines. <laughs> Woo! Sabi ni Sunny, para-paraan syempre.
Talo.
At ang sabi naman ni Kumare kong Erin, OA naman, di ba pwedeng idol lang?
Sorry, sorry.
Yan ang sinasabi ko kanina, di ba pwedeng idol lang? Example, meron kang photo. I have this photo. And I like her so much. Well, I admire her so much, and I do feel like, how does it feel to kiss her just like that? Okay, <laughs> but if you did something, take note of this. You see the photos and you make love out of that photo? Then, doon pumapasok sexualizing.
Who the fuck does he think he is?
I think he's fuck.
You piece of shit.
What?
Who do you think you are?
Alright? Bastos, manyakis, amoretes, <laughs> lahat-lahat na itawag nyo na. Yung mga adjective na pwede nyo <laughs> itawag, yung mga nakakasira ng mga salita na pwede nyo itawag, itawag nyo na sa tao na yun. At yeah, dapat pinapanood nyo muna ang buong yung video. Ang galing kaya sumayaw ni Sir Geybin.
She don't need no filter, no filter. Bitch bad, no filter.
So, hindi ko pa nakukuha kung may mga video kayo, please send it to me. Comment down below, bigay nyo sa akin ang link. Mga fans ni BINI, naunahan ni Sir Geybin nagtatalak. <laughs> Oh, wow! <laughs>
Ang dami naging aso, kahol ng kahol.
Capinpin solid, walang hangarin kundi magpasaya ng tao at ang kanyang kapamilya. Solid, laging nakasubaybay Sir Geybin. So, mostly dito, walang sumasang-ayon sa inyo, Bloom. So, I'm sorry.
Sorry, sorry.
Gusto niyong iparating that this is not right to sexualize a person. Lalo-lalo na ang babae. But I like what I'm saying, sexualizing can be fall into man or woman. Alright, kung kayo may mga fans dyan na kinikiss-kiss niyo rin, I can call you sexualizing as well, if that's what you want. So, sabi ng Rec, issue para umangat.
God damn! What the
So, sumikat, kapit lang sa PG, angat. Sabi ni Marivic. Marivic! Capinpin is the best, simpleng galawan. Heto na naman ang perpektong tao sa Pilipinas, FB, kung ano-ano ang sinasabi ni Sir Geybin. So yes, more on, di ko na pahabain to because more on, these comments are more on dinidepensa ni Sir Geybin at sinasabi nila the Blooms, the fan page o fandom ng BINI, which is Mikha, ang na-issue rito ay gumagawa lang ng issue para umangat. So, yun ang sinasabi ko. You, as a fans, you gotta be careful of what you're posting, you gotta be careful of what you're doing because naapektuhan ang inyong iniidolong artist o artista.
Kasi nangyari na yan doon kay Shaira dahil sa mga toxic niya na followers at ano nangyari? Muntik pa siyang makasuhan. Buti nila nagkasundo at big shout out Shaira. So, nagiging maayos na ang lahat sa kanila. Pero yung mga fans na naging maayos na rin. So once again, ako si CruXido Mack and this is the CruXido Mack React. So follow nyo rin ang aking FB page at yeah, subscribe kayo sa aking channel. So I'll do reactions of everything, especially sa music and rap and everything. So yes, CruXido Mack React outro.